Janine Gutierrez, nakisawsaw, may patama kay Kim Chiu. Karma is real daw dahil sa sunod-sunod na issue at pagkawala ng isang brands. Sadyang bitter pa rin at hindi makamove on, pati ang personal na buhay ni Kimmy, nakikisabay din itong si Janine. Hindi pa rin tumitigil, walang pagbabago. Si Paulo pa rin ang punot dulo kung bakit nakikisawsaw ang aktres na ito. Tama ba ang ganyang salita? Gaya na may pinagdaraanan si Kimmy. Paanong karma at deserve? Walang inagaw kaya huwag makisali sa issue. Galit na galit ang mga fans sa pagputok ng pagpaparinig ni Janine. Ayon nga sa mga komento, kapag talaga walang project at nilalangaw ang love life, gagawa ng paraan para mapag-usapan. Anong pakialam niya sa problema ni Kim Chiu ngayon? Nakikisabat dahil si Paulo na naman ang gustong pag-usapan niya. Nakakasawa na yung palaging patama ni Janine. Ang laking inggit, kaya ayan, gumagawa ng mga eksena. Ano ngayon kung may personal na pinagdaraanan? Parang hindi siya dumaan sa ganyang problema. Kung walang magandang sasabihin, mas mainam na huwag makisali at itigil ang ganyang patama. Masyado lang pinapalala ang sitwasyon at dumidikit sa pangalan ng KimPau. Sino ang hindi magagalit at hindi mapakali sa ganyang ugali ni Janine? Ilan lang yan sa mga G na G, kahit ano na lang talaga gagawin nito ni Janine Gutierrez.